Guys, ito guys, ang tawag dito sa amin guys, lukay-lukay. So halaman dagat to guys. So kinakain to guys sa amin. Lukay-lukay to ang tawag. So guys, ating magkuha tayo ng konti lang. So atong isasawsaw sa ano, sa suka. Ito guys. Ba ano yung tawag sa inyo nito guys? Pero sa amin to guys, lukay-lukay to guys. So pag walang wala na talaga guys, pag walang wala na talagang makain sa ano, bag, kunwari bagyo or malakas na pandemya or ano, ito yung kinakain namin guys. Ay, isasaw natin sa ano, suka guys. Ito yung suka guys. So sinasawsaw namin to guys.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a
So, sinasawsaw namin to guys. So kinakain namin to. Guys, masarap, masarap to guys. So ito guys, nasawsaw na to sa suka.
Nay tawag.
Masarap to guys. Iwan ko kung anong tawag dito sa ibang lugar guys, pero sa amin dito ang tawag to lukay-lukay, pero halaman dagat to. Huh? Sarap. Sarap to guys.
Meanwhile,
Ito guys.
Sa may ilaw baboy unya.
Guys. Ang tawag nito sa amin na shell guys, ang tinatawag to litob. Litob guys. So ito yung masarap kilawin guys, yung kinilaw. So guys, atong kuno na guys ha. Sabihan na guys. Uy. Tagak guys. So ito guys. Ito yung laman niya guys. So ito guys. Masarap to guys. Pinakamasarap to guys. So ito yung ano, pinaka shell niya. Ito guys. So isasawsaw to sa ano, suka. So ito guys, suka na may sili. Sawsaw natin guys. So guys.
A few moments later.
So guys, pag wala na talaga makain guys, ito yung kinakain. Oh, sarap to guys. Sagana to sa ano, fiber. Oh, sagana to sa fiber. Lalakas talaga yung katawan mo nito. So 6 life mo siguro talaga.
Utol kanunay uting guys.
Sa 6 life mo.
Butas pare kay Rasulis.
Oh, butas talaga yung asawa mo nito. Grabe guys. Oh. Sagana to sa 6 life guys.
<laughs>
Ano? Wow.
Sarap talaga guys.
Kinuot mo ron? Kene?
Kain din to ni Bailik guys.
Bailik, bailik.
Baybili guys.
Eh, gay, gay.
Oh. Oh, kinagat. Kinagat siya sa ano guys. So sa alimasag. Oh, buhay pa talaga. Kinakain talaga na buhay.
Nga may katag aw kanang bat nga
Parang scorpion. Sausaw natin sa suka.
<laughs> Puta na.
Putang ina mo.
Kinakain buhay pa. Buhay pa talaga guys. Kinakain.
Okay.
<laughs> Kinagat yung dila guys.
Ay guys.
Ah.
Guys, salamat sa mga nag-subscribe sa akin guys.
Bubuya kay
Sa hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe na kayo. So guys, maraming salamat talaga sa inyo.
Dide, dide ko.
565 na tayo. So guys, maraming salamat. So sana tuloy-tuloy pa rin. At umabot tayo na mamonetize tayo sa YouTube guys, para makasahod na tayo, maka-income na tayo sa YouTube. So guys, maraming salamat guys. Bye-bye!